Nasusukat ba natin kung gaano kalalim ang faith na natin sa Panginoon, ng isang tao sa Panginoon?
Yes.
Nasusukat ba yun? May measuring stick ba, kumbaga? <laughs>
Alam nyo, ito pong katanungan na to, no? Tandaan po natin na si God po is a God of process. May proseso ang Diyos sa atin. So, speaking of measuring stick, meron talagang gradual na progression para sa atin ng Panginoon. Kasi minsan yung iba natatakot mag-step out of o magkaroon ng leap of faith.
Yeah.
It's because they think na parang wala na silang pag-asa o di naman nila kaya yan, sila lang yan, sa mga pastor lang yan, sa mga leader lang yan na ganyan. Pero hindi. Lahat po tayo pantay-pantay sa mata ng Diyos. So, ang gusto ng Panginoon, once you take that step of faith, then dun papasok ngayon, magugulat ka na lang na yung measuring stick ng Lord, unti-unti mo makikita nag-grow ka, nag-i-improve ka as a person.
Mm. Mm.
It's not about you, but it's about your focus sa Panginoon eh. Doon mo makikita, hindi mo natitignan yung sarili mo.
Mm.
Kaya mo minsan mini-measure yung sarili mo kasi nakatingin ka sa sarili mo, doon ka focus.
Oo.
Pero pag focus ka kay Jesus, maraming mababago.
Meron po ba, Pastor Chris, mga kwento? By the way, dun sa mga kakatune in lang, no, sa 92.3 True FM, ako po si Chicky Vergel. Ito po ang programang Sagot Kita, usually hosted by Cheryl Cosim po. Kasama po natin dito si Pastor Chris. Ayan. So, Pastor Chris, may mga kwento ba sa Biblia tungkol sa faith, tungkol sa pananampalataya, and even testing the faith na makukuhanan natin ng aral? Mga kwento sa Biblia mismo.
Alam niyo, gusto niyo po ba ng shortcut?
Anong shortcut?
<laughs> Ito, para sa mga gusto niyo malaman kung sino-sino itong mga to.
Para sa mga tamad. <laughs>
Sa Bible, meron pong tinatawag na Hall of Faith. Kumbaga sa Hollywood may Hall of Fame.
Oo.
<laughs> Sa Bible, may Hall of Faith. Tignan niyo, pumunta kayo sa Hebrews chapter 11, basahin niyo yung buong yun. Actually, doon din yung meaning ng faith eh. Hebrews 11, lahat yung basahin niyo, makikita niyo doon yung line up ng mga Bible characters na talagang naisulat po sila sa Biblia because of their faith.
Mm.
Which we all know the father of our faith is Abraham.
Mm.
So, if you want to study about faith, makikita mo kasi minsan, paano ko aaralin po lahat ang haba ng buong Old Testament? Kahit simulan mo na lang muna dito, tignan mo lang yung, gusto mo lang ma-encourage yung faith mo, may summary lang.
May summary lang.
Kasi nakasummarize talaga doon eh, kung paano sila nag-step out of faith eh.
<laughs> Oo.
Kumbaga, pikit mata silang sumunod sa Panginoon eh.